Mahigit 3 milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat ng Cavite PNP sa isang high value individual sa lungsod ng Bacoor, Cavite. Ang report mula kay Patrol Woman Priscel May Urbano.
Arestado ang isang high value individual ng Cavite PNP sa Barangay Tablada 1, lungsod ng Bacoor, Cavite noong ika-28 ng Pebrero taong kasalukuyan. Ayon kay Police Colonel Eleuterio Ricardo Jr., Provincial Director ng Cavite Police Provincial Office.
Sa pinagsanib na pwersa ng Bacoor Component City Police Station Drug Enforcement Unit at Cavite Provincial Drug Enforcement Unit ay nagsagawa ito ng buy-bust operation na kung saan ay naaresto ang suspect sa paglabag nito sa kasong Section 5 at 11 Article 2 ng Republic Act 9165.
Kinilala ang suspect na si alias King, 37 taong gulang, residente ng nasabing lugar. Nahuli ang suspect matapos magbenta ng shabu sa isang pulis na nagpanggap na buyer. Nakuha mula sa kanya ang tatlong piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet at isang pirasong knot-tied transparent plastic bag na naglalaman ng puting crystalline substance na hinihinalang shabu. Isang Realme Android cellphone, isang brown na bag na papel, isang pulang eco bag at isang piraso ng 1,000 peso bill buy-bust money. Nasamsam ang mga iligal na droga na may bigat na 500 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng humigit kumulang 3.4 million pesos. Nasa kustodiya na ngayon ng Bacoor Component City Police Station ang naarestong suspect para sa proseso at dokumentasyon habang inihahanda ang kasong paglabag sa RA 9165.
Ang Cavite Police Provincial Office ay may mga programa tulad ng Drug Awareness Campaign, Community-Based Drug Rehabilitation Programs, at mga enforcement operations laban sa illegal na droga na naaayon sa pangkalahatang programa ng Bagong Pilipinas na itinataguyod ng ating Pangulo.
Mula dito sa Calabarzon, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Priscel May Urbano, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Urbano.